Hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to Super Marie's channel. So sa videong ito guys, nakikita nyo siguro meron akong tatlong form dito. Ito ang ginagamit ko para sa empanada kapag gumagawa ako ng empanada. So nag-upload ako ng mga video sa empanada recipe. Merong long videos, yung recipe mismo at saka yung short videos. So nakita nila, ito ang ginagamit ko. At saka ang daming nagtatanong kung saan ko daw ito binibili. At saka ito guys, binili ko lang ito dito lang sa Germany kasi nandito ako sa Germany ngayon. So dito ko siya nabili. So ang pangalan pala nito, kapag sa English nyo ito i-search, ano siya, dumpling maker or ravioli. Kung gumagawa kayo ng pasta, ravioli, pwede rin siya. So hindi empanada ang nakalagay sa ano, nung bumibili ako nito. And then nakita ko lang siya and then naisip ko na pwede siguro siya sa empanada at saka mas madali. So tinatry ko at nag-work siya. So mas madali nga para sa akin, mas madali siya kasi i-ano mo lang, lagyan mo lang yan ng ano, ng dough at saka yung filling. So meron akong filling dito kasi gagawa ako maya-maya ng ano, ng empanada. So yung dough nasa ano pa, nasa ref. So ganito lang ang gawin. At saka mag-ano na siya, mag-sealed na siya. So para sa akin, madali talaga siya kaysa yung sa manual na gamitan ng fork ba yon. So pwede naman yon kung wala. Pero para sa akin, mas madali talaga ito. So ito na ang ginagamit ko since bumibili ako nito. At saka kung nasa Pilipinas naman kayo, siguradong makabili kayo sa mga online shops. Ang daming online shops, alam nyo na yan. So i-search nyo lang kung walang lumalabas empanada maker or try nyo dumpling maker. So lumalabas siya ganito. So yun lang. So sa mga nagtatanong, sana nakatulong itong video na ito. Kasi ang dami talagang comment guys na nababasa ko at saka ang daming nagtatanong na saan ko daw nabili at saka magkano. Mura lang ito guys, hindi ito ano, mahal. So sana nakatulong itong video na to. Ito pala, nung umuwi ako ng Pilipinas nung last year, nakita ko pala ito sa kitchenware doon sa probinsya namin, sa Bohol. Taga Bohol kasi ako.
So nakita ko siya doon at saka ano lang din, hindi mahal yung presyo doon. So i-try nyo talaga. Tingnan nyo sa kitchenware sa lugar nyo. Or kung wala man kayo sa Pilipinas, kung nasa ibang bansa kayo, i-search nyo na lang online. Maraming salamat sa inyong lahat at sa mga sumusuporta sa munting channel ko. Have a nice day, everyone. Be good.